Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs> Usapang diarrhea tayo ngayon para sa ating mga anak. Ayan, kung may anak kayo or kung wala man, at least may idea kayo. Bibigyan ko kayo ng idea para sa diarrhea ng bata. Ayan. At kung hindi ka pa nakasubscribe, channel ko ay pindutin mo na yan at isama mo na rin ang ating bell icon. Ayan. Mga dapat gawin kapag may diarrhea ang iyong anak. Unang-una, advice ng pedya, sa pedya ng aking anak, ng dalawang babies. Kasi uso ngayon yung diarrhea. Ayan, hindi man natin gustuhin ay talagang nagkakaroon ng diarrhea ang ating anak. So, ayan, pag nagkaroon ng ganyang case, bigyan ko lang kayo ng mga pwedeng nyong maggawa. Ayan, unang-una, obserbahan natin yung ating anak kung ilang days na ba siya nagtatae or ilang beses tumae sa isang araw. Kung minsan kasabay ng diarrhea yung pagsusuka. Ayan, pagsusuka, pag ganun na, nagtatae, nagsusuka 3 to 4 times sa isang araw, bigyan nyo agad ng Oresol. Ang Oresol, yun, yan, Pedialyte, Vivalite, ayan, nabibili sa butika. Yan, nabibili nyo yan kahit saang butika. At saka more on liquid si baby kapag nagsusuka tae para hindi ma-dehydrate. Yan. Importante yun, maraming liquid na binibigay sa baby natin kapag nagtatae sila at nagsusuka. Iwas dehydration. Mahirap kasi pag na-dehydrate si baby. Madaling madaling ma-dehydrate ang bata kapag nagsusuka tae. Kaya ang nangyayari, kapag hindi natin na monitor, hindi natin naagapan na bigyan sila ng Oresol, ay nako-confine. So, ayun. Basta obserbahan nyo kung ilang araw na nagtatae at nagsusuka, kung may kasamang pagsusuka, obserbahan nyo kung ilang araw bago nyo dalhin sa pedya. Kasi ako, naobserbahan ko muna kapag naka 3 days na or 2 days, ganun. Kasi hindi na bago sa akin yung nagda-diarrhea yung mga anak ko. Dinadaan muna namin sa Oresol kapag ganyan. At saka ikalawa, kung nagtatae si baby, ang binibigyan namin ng Erceflora. Ayan, Erceflora. Nabibili rin yan sa butika. 30, medyo mahal yan, medyo mahal ang isa niyan eh. Bali nasa 27 pesos ata ang isa. Ayan, bumibili kami niyan mga 5 pieces. Mahalaga yan. Para yan sa pagsusuka at pagtatae. Nakakapagpatigas din pupo, nakakatulong yan para sa tiyan ng baby. Kung magsusuka siya o nagtatae siya, nakakatulong yan sobra. Effective yan sa anak ko. Yan ang ginagamit namin kapag nagda-diarrhea sila. And effective naman. Lagi kaming yan agad binibili kapag may diarrhea sila.
Bali, isang beses sa isang araw. So, ano, yan, isang beses sa isang araw. Kasi ako, minsan nangyayari kang ginagawa ko, nagiging twice. Pag talagang sobrang tubig yung pupo ng anak ko, yung watery na, wala na talagang laman yung pupo niya, ginagawa ko din na twice ko. Pero sa pedya, isang beses lang. Yun lang naman. Para, sa akin lang naman ay ganun. And ikatlo, para makatulong sa pagpapatigas ng pupo ng baby natin, bigyan ng saging, mansanas, Jelly Ace, advisable din yan ng pedya ng anak ko. Yan ang ipapakain sa kanila. Ganyan yung lugaw. Mas effective yung ano, yung Jelly Ace. Tapos, iwas na lang din siguro sa medyo mga oily, mga prito. Kasi di ba nagtatae sila. Hindi muna natin bibigyan ng oily foods, ganun, para hindi magbulos. Kasi bulos na yung pupo nila eh. Ayan, at saka ako, kapag ginagawa ko kasi, kapag ganun, hindi ko muna pinapagatas. Pahinga muna yung tiyan ni baby kapag sumuka, yan, hindi ko muna pinapadede kasi pinapakalma ko muna yung tiyan, tapos saka ko bibigyan after 2 to 4 hours. Ay, gutom na gutom na si baby nun and I'm sure naman na nakapahinga na yung tiyan niya. Saka ko binibigyan ng ano, instead na gatas ang ibigay ko kapag ganun case na nagtatae, nagsusuka, binibigay ko Oresol. Oresol pa din. Pinapahinga ko sa gatas kasi minsan, advice din kasi ng pedya ko na wala muna ding gatas eh. Lamang and salamat sa pagsubaybay sa channel ko. Salamat sa mga nakasubscribe. Thank you for watching.